Mga Pinoy na nais umuwi ng Pilipinas sa maaaring sumailalim sa voluntary repatriation program ng O W A. Radyoman Chill Emprido sa Balita, Chill.
R M N Live Report.
Radyoman Aljo, Radyoman Sander, binuksan na nga ng Overseas Workers Welfare Administration o itong O W A ang kanilang programa para sa mga Pinoy na nais umuwi na ng Pilipinas. Ito'y kasunod pa rin na nagpapatuloy na kaguluhan sa pagitan ng Israel at Iran kung saan may mga Pinoy na naapektuhan at tinamaan yung kanilang mga tinutuluyan. Ayon sa O W A, maaari nang sumailalim sa Voluntary Repatriation Program ang mga naturang Pinoy. Kailangan lamang mag-email sa israel dot O W A dot gov dot p h at ilagay ang kahandaan para sa voluntary repatriation kasama ang kopya ng passport maging ang page na may picture at pirma, itong latest visa at mobile number. Maiging makipag-ugnayan sa O W A para sa mga magpaparegister tungkol sa mga susunod na hakbang at mga proseso. Matatandaang nakataas pa rin sa Alert Level two ang sitwasyon sa mga naturang bansa ayon yan sa Department of Foreign Affairs, ngunit sa ngayon ay hindi pa ibinababa ang mandatory repatriation. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Manchil Emprido, Tatak R M N.